Go!
At ayan na nga mga katim kapapay, andito po kami ngayon sa Brisamar Beach Resort, Sitio Holong Ilihan, Batangas. Nagkayayaan kami mag-outing kahit kami mga wawalulaang. Ay paano ga naman po hindi makakapag-outing na rin, pagkakainit din sa bahay at tawarin naman. Ay pagkagaling kainit ay pinong kasarap magbabad. Ay tunay nakaganda din sa swimming pool dahil tanaw na tanaw mo ang dagat. Ay pihong kapag ari nakita mo, ay makakapagdagat na rin, sinisigurado ko. Madami-dami din ngang nagsiswimming ng araw na yan. Ay ikaw naman ng mga taga-Batanggenyo ay kanyang pulutong-pulutong na barikan. At yan nga pala po yung mga activities na pwede mong gawin dito sa Brisamar Beach Resort.
Sir Fred, no? Uh, nariyan po yung ating external, ang ating
At pagkatapos yan ay pumunta na ako sa kubo namin at nadatnat ko nagluluto ang aking asawa.
projects like yung Guns fifty, pwede nating ikarga ron sa
Ay talaga naman masarap gaiyan. Ay parang masarap nga. Hindi mawawala ang nilupak, paborito din naman ng lahat. May nakita kaming magtitinda ng isda din eh, at napabili na din ay pihong mas fresh pare sa iyo. Alam nyo gang nakakasaludo din naman talaga mga kapwa namin mga Batanggenyo. Dahil sa kainitan ay determinado sila magtrabaho para sa kanilang mga pamilya.
Yan. Yan sila, oh, yan. Mga... <coughs> Kuya, lalo na ang ipuin kita na malalagyan na ng alkansya. Oh, sabi nakalunod na daw, Pinay. Don't push me too hard. Kahit sa tag-init. Oh.
At hindi na nga namin mapigil yung isang iyon at siya day lalaot na. Pupunta na daw siya sa gitna. E kasarap ga din eh, habang ikinagmumuni-muni, habang ikinagkakape. Pero baliktad eh, ay may tinatagay. Siyempre sa tagayan, nangunguna lagi ang asawa ko dyan. Diyan yan magaling eh. Eh twenty-six anyos eh ako hindi pa rin maalam mag-swimming pero ang hilig ko magdagat.
At sa puntong yan ay kami nagkakayayaan pumunta ng tunnel. Eh saan ka makakakita na may beach na, may pool na, eh may tunnel pa.
Hello guys! Samahan niyo po ako dito. Pasukin po natin yung water tunnel ng Brisamar. Tara!
Ang ganda!
Bawat sulok po ay may ilaw. So yun, Diyos ko Lord. Wala! Wala, hindi makita! Tita!
Ay tunay na hanga din nga ako sa naglokal din ni Naray.
Ganda daw na sila. Ang dilim. Yung isa pa, picture tayo. Dali.
At sa puntong yan ay pabalik na kami ng kubo dahil nakita na namin yung dulo nito.
Ah, guys, tingnan niyo. Hi! Nakalabas na kami dito. Labas. Hoy. Parang hindi dito masyado maalat ang tubig. Ano? Parang hindi siya makasasang balat eh. Hi! Hi! Sige na. Ah. Salamat kami sa dagat.
Team Kapapay!
Hello!
Tapos na iyon, palayain mo na ang sarili mo sa kahapon, sa lungkot at takot na idinulot nito. Panahon na para bitawan ang bigat na nasa iyong puso. Hindi ka nararapat sa ganyang sitwasyon, sa pagkakalunod ay umahon. Isalba mo naman ang iyong sarili, piliin na magiging masayang muli. Tapos na iyon, hindi mo na kailangan pagdudahan ang iyong halaga. Sa sarili ay hindi dapat maawa. Hindi mo kasalanan kung may bagay na hindi pa binibigay. Huwag na muna mag-isip ng kung ano-ano. Huminga ng malalim at huminto. Pwede kang lumingon, pero hindi na pwedeng bumalik. Tumingin sa malayo, ikalma ang puso. Tapos na iyon. Ikaw na ang bagong bersyon.